Syete Kanto, napakarami mong kalapati ah. Saan ba galing yan?
Sa Belgium.
Sa Belgium ba? Mga imported yan ah. Eh, binebenta mo ba yan?
Oo.
Magkano isa?
5,000.
5,000. Aba, mga imported nga ah. Dami mo kalapati ah. Tignan natin. Ang gaganda ng mga quality ng kalapati mo, Syete Kanto ah. Talagang ano ah, oh, imported ah. Ba, may mga ano pa, singsing ah. May mga singsing. Kasali pa sa mga club to. Ganda ng mga kalapati mo oh. Talagang ano ah, mga pambigatin ah. Pambigating pang ano ah, pangarere ah. Ang ganda. Pwede na to sa 5,000 ang isa oh. Baka mamaya na nalambat mo yan, Syete Kanto. Baka nilalambat mo yung mga kalapate, yung mga nagpapakawala sa club. Ah, hindi mo naman nalambat. Hindi. Ah, baka eh, buti na lang hindi ka naglalambat ng mga kalapate. Kasi rereklamo ka ng mga ano, yung mga club na nagpapakawala ng mga kalapate. Napakarami mo kalapate, Syete Kanto. Ilan ba lahat yan, Syete Kanto?
Ganyan.
10. Talagang quality quality oh. Tignan mo naman yung mata. Yun yung tikas ng mga kalapate oh. 5,000. Pwedeng pwede na to sa 5,000. Galing Belgium, mga imported oh. Mga imported na kalapate. Hindi daw yan lambat, sabi ni Syete Kanto. At hindi daw siya naglalambat. Yan oh. Ganda ng mga ano oh. Quality quality. Makikinis. Sige, Syete Kanto. Na oh. Makabenta ka sana.